Uh, parating sa atin.
Super typhoon. Sana wag naman po KaTechRam. Eh, paano pa yung mga kababayan natin hindi po kagandahan yung ano?
Tito Lito!
Baka manginig pa mo ha.
Ha?
Ay, akala ko si Tito Lito.
Baka manginig pa mo. Steady mo lang.
Share natin paano yung preparation mo sa atin. Uh,
Bok,
Aakyat ka tayo.
oh.
Ay, ano natin konti.
Ikaw, paano magaan ka eh?
mas matirik.
Oh, mas matibay.
Kaso ma, ma, mas maano.
Hindi, andiyan ka naman eh.
Konti pa. Hindi, konting atras lang. Yan, yan.
Oh, ikaw muna tayo.
Kaso, sino magbabantay sa'yo dito? Pa, ano?
Hindi, hindi yan.
Hindi! Expert ako dyan. <laughs> Expert.
Kaya sabi ko, magaling ka sa pagpanik eh.
Mukit, makit sa ano yun eh.
<laughs>
Sa, ba sa bagay, puno nga eh, no?
Oo eh. Nung nagtaguan nga tayo, yung ano nyo lahat, nasa puno. <laughs>
Ah, mahirap eh, no? Paano ko kakapit?
Hindi, dito ka humawak. Dito ka, dito.
Ah, sorry.
Oh.
Iniisip ko pa paano yung ano eh.
Hak hakbang mo agad dito sa ano. Dito sa ano, wag dito. Gutter lang yan. Ay, wag dyan. Dito. Yan. Yan, hawak ka madumi nga. Uy.
May, hagisan mo ako ng lubid.
Oh, dito na po.
Natatakot ako eh.
Tignan nyo, ganito lang. Ganito lang po, nanginginig na ako. Ganito lang, nanginginig na ako, KaTechRam. Paano pa yung airplane? Oh.
Huwag mong bitawan tayo ha.
Hmm.
<laughs>
Aapak ka sa may mga tornilyo, Obin.
Ito, pinaglalagyan ko ng mga ganito.
Napakita. Iyan mo muna yung ano. Ang init. Kanina pa siya ganyan, no? Pagalis pa lang ho namin.
Ano po, may ano na.
Nilagyan ko ng... Kasi may siwang dito.
Ah.
Eh baka kako yung hangin, sunod-sunod yung hangin na hampas.
Oh.
Iangat niya to. Dahil ano lang to eh.
Oo.
Hmm.
Ah, uh, makunat lang to eh.
Ang galing naman ni TechJun.
Nilagyan ko ng, nag-recycle ako ng panel, mga pan, panel.
Pakita ko, KaTechRam. Ayan po.
Nilagyan ko ng secure para yung hangin mabawasan, hindi hindi pumasok ba ng puwersado yung hangin.
Yeah.
Kaya ayan. Yun. Kaya di bali nang ngayon magsakripisyo kaysa magsakripisyo ka ng sira-sira, gagastos ka pa.
Hmm.
Yeah.
Papalabor mo pa, papaano mo pa. <clears throat> O tara dito.
Gina umaapak ako sa gitna para hindi yung ano, sa mga tornilyo.
Sa mga tornilyo, oo.
Kailan lang ako umakyat dito ah.
Hindi alam ba?
Hindi,
Anong ginagawa? Ah. Dito rin nilagyan ko yung sa harapan. Ayan, sa harapan. Tapos yung, yung last na nga lang, last na yun. Tapos na ako. Yung, yung bubong mo kasi maganda eh. Walang ganito eh, kaya walang stress. <laughs>
Hindi, parehas lang yan, Tito Jun. Ayan pala yung mga pinagagagawa niya, KaTechRam. Ayan po, oh.
Para walang ano, yung hangin. Mahirap yung hangin eh.
Oh, pagka pumasok dyan talaga, kakalasin niya kasi doon sa napanood ko, talagang papel lang, parang pinunit lang na papel.
Hmm. Parang pupunit nila yung mga bubong kapag, basta kapag gumagalaw siya, sisirain sigurado.
Oo. Mm.
Dapat steady lahat para walang may laban, may laban yung bubong.
Tsaka ano yan, manipis yan eh, yung hangin eh. Hangin lang yan oh. Pag pumasok yan, lahat ng butas na maliliit, kayang pasukin ng hangin na yan.
Imagine sabihin mo ng two hundred kilometer per hour. Ilang oras siyang babayo sa bubong mo.
Mm.
Talagang ayun, basta i-secured lang. Ngayon, pag nagawa mo na yan, masira man siya, eh, ganun talaga. At least ginawa mo yung pwede mong magawa.
Oo. Oo, tama.
Ang mahirap, wala kang ginawa, tas masira, tas nagrereklamo ka.
Mm.
Gawa mo na bago reklamo ng box. <laughs>
Ano yan? Antena?
Oh, yung sa antena. No. Nagbawas din ako ng mga sanga dito eh.
Yes.
Mga nagputol na ako mga sanga-sanga.
Oo.
Ito di ko masyadong binawasan kasi nga malilit lang naman yung nakalbo na to eh.
Oo, sanga niya. Oo.
Bagong ano lang to eh.
Tsaka cover na lang sa hangin.
Oo, oh, yun nga. Parang pigil na lang sa hangin. Kaya di ko binawasan tong mahogany dito.
Mm. Sana dyan siya yung hangin pag ganito. Pero sa bagay yung hangin, oo. Hindi, kung pag ganyan yung hangin, pwedeng mabawasan din. Eh doon, walang pang cover eh, medyo mataas ng konti.
Sabi nga ni Inda, mataas daw kasi yung bahay. Masyado siyang sasalo ng hangin. Gusto niya lumipat dito.
Mm.
<laughs> Sabi niya kasi daw, second floor eh. Ano daw ng hangin. Hindi naman ganun yun. Kahit second floor yan, matibay naman yun.
Mm.
Lipat tayo doon.
Yeah.
Para makita niyo yung overview ng Mapaniqui. Dito nga lang yung sapahan. Kaso,
Sayang yung ano, yung drone. May drone po tayo dati KaTechRam eh. Kaso sa tagal po nang hindi nagagamit, ano na po, yung battery nasira.
ito, gawin ko tong pambato. Nasa may gamit. Paano ba ito?
Kasi dapat ang tapak dito agad eh. Hindi dito eh.
Hmm. Hindi, pwede naman ano, ako ma maano yung hakbang ko eh.
Kaya mo? Kasi ginaganito ko to. Tap, ganun.
Oo.
Buhatin na lang natin si Kuya Rambok.
Oh, ay, oh, mahuli na ako.
Hindi, sige mauna ka na.
Ah, hindi. Gumanyan ka ng, ng ano, doon. Doon
Hindi,
Di ba, di
sa tutungtong.
tignan mo kung papaano.
ba, ba mababali yung binti ko?
Ah, mababali nga. <laughs>
Hmm. O, tignan mo, pakita ko sa ano. Kala niyo mabigat ako?
Ganon.
Hindi ah.
Sige.
Dito, dito, medyo mababa.
Bah!
Kaya yan, no?
Ay!
Oh, box, box. Ah, magkabila, magkabila. Ah, pwede.
Kala niyo, sumabit lang yung bayag ko ng
Oh.
Mahaba nga naman yung mga binti ni Tatay Ram eh.
konti.
Ay, mga hinarangan ko. Kasi yung hangin baka gumano, no? Ilipad lang to. Kamal pa naman ng ng ganyang panel, uh, ganyang ano, scatter.
Mm.
Walang matitira dyan. Doon ka, kuya. Kunin ko lang tong cellphone na bibilad.
Ikaw kasi gusto mo maganda. Maganda pero maselan.
Hindi, ano lang. Ah, uh, kaya naman yan. Yun nga lang, syempre. Maganda na yung ano ba? Sigurado. Nakaano naman yan. Baka kasi, sabi kasi nila, papang Yolanda yung ano eh.
Mm.
Yung lakas, eh de,
Super typhoon nga, malakas nga siya.
ayun, doon maganda.
Severe pa lang siya ngayon pero bukas, ano na siya. Basta pumasok na daw sa atin, mag, pwedeng mag-ano siya, super typhoon.
Ah, papalakas nga, habang papalapit eh. Ayan, buong Mapaniqui, oh. Kaso yung bubong mo, doon pa lang makikita.
Yeah. Maganda sana talaga kung may drone eh, napapakita natin na maayos.
Tama. Drone.
Pwede punta ako dito sa gitna.
Bok, kasi si ano, baka ano, ma-square, baka maukan.
Hindi.
Salo ka kagad.
Kaya mamaya po i-check naman na, mamaya po i-check naman ho natin yun sa atin, KaTechRam. Ito po wala na po tayo magagawa dito kasi nga sobrang taas po niyan, baka malaglag ho kami. Eh, yung mga kabarangay po natin, no.
Paraan ba? Ito, magalaw. Paraan talaga.
Ayan po yung ano, ginagawa niya. Saan ako aapak dito?
Experience mo ba yun?
Tama yung hangin. Oo, di ba?
Experience ko kasi lumawat. Grabe ka ako ano. Hindi ka sasantuin. Kala mo, maamo lang sa'yo pero bumagsak siya. Grabe. Eh po'y magkumpuni. Kaya, ay, may assistant ako.
Oh.
Ganun.
Anong ginawa natin dati dito nung naalala ko?
Hmm?
Dito tayo sa bubong.
Pintura?
Parang nagpintura tayo dun sa may mga ano, no? Para hindi siya madal mabilis kalawangin eh, no?
Kaya, kaya mong talunin to, Bin?
Ah, yung ano.
Ay, hindi.
<laughs> Kaya, pero <laughs> kamamatay mo. <laughs>
Hindi, hindi yan.
Hindi. Pero kung nakasabit yung kamay mo, kaya, no?
Oh, oh, oh.
Eh, kung may malambot lang dyan na ano, ma mababalan to.
Pwede pa.
Sa mga tinatalunan namin dati naliligo sa ilog. Oo.
<laughs>
Hmm.
Mababalan to.
Yung ganyan?
Oo, yan oh, yung dalawang palapag na yan. Pinakabubong ni tatay.
Nako, Lord, gabayan niyo po yung mga bahay namin. Ganon din po yung mga kabarangay namin. Bukas, lalo na bukas. Bukas gabi, no? Pero mamaya daw mararamdaman na po natin yung ano, yung ano nung tubig.
Wala na akong
Yung,
Hindi pa ako natirang ko.
yung parang buntot po ba niya?
Pabagyo siya yung tatama.
Ha?
Pabagyo.
Bagyo.
Ibig sabihin, dito sa atin talaga.
Mm. Mm.
Dadaan.
Mm.
Pinakagitna.
Mm, nasasa.
Kasi, bagyo sa Baguio, kumbaga, diretso lang dun, oh.
Mm. Kaya nga ano, kaya nga ginagaya ko to kasi para bang ina-anticipate ko na sobrang lakas nung magiging ano. Huwag naman sana. Pero maganda na yung handa.
Doon kayo ba? Mahaba. Diyan, diyan, diyan. Diyan kayo sa gitna.
Na eto, tigil.
Oo.
Kasi na,
Hindi ba ito?
Ah.
kasi nakita ko mga bubong, ganyan kagaganda, natutuklap niya. Doon sa,
Usually kasi sa mga gutter talaga dadaan ng hangin eh.
oo.
Ano ba? Tulong mo. Purol box. Ano ba yun? Yo. Kung napurol, napurol na na. O kulang lang sa tulong.
Ah, pabalik na pala ikot ko. Ah. Pero yung mga delikado eh, no? Kakapwersa mo, gumulong ka ganun.
Oo. <laughs> Siyempre, dudulas yun kasi baliktad.
O yung maano ka, no? Kaka, kakatulak mo.
Hmm. Parang masub masubsob ka.
Dahil sa kagustuhan mong tumusok, pepwersahin mo, ma-outbalance ka. Naku po, Bok. Ano kayang gagawin mo nun, Bok?
Huh?
Anong gagawin mo kaya, no? So, kunyari ganon.
<laughs> Eh,
Kuya Ram, kunyari ganon, nandyan kayo.
Oo.
siyempre, mai maiwan ko si Tatay Ram dito, mabilis lang ako makababa.
Gumulong akong ganon. Tapos,
Eh, siyempre, si TechJun pa naman.
anong, ano pang, anong gagawin mo nun? Bagay, alamin mo kung humihinga pa, no?
Oo.
Siguro, hirap akong huminga na dahil kalabog eh.
Si Tatang po ano.
Hmm? Yeah. Tinipid kasi mga gumagawa, kaya mahirap ipagkatiwala lang sa gumagawa yung mga ano.
Oo, kasi sabi ko nga kanina, pwede naman igaganyan, ano, nung ginawa pa siya, no? Para matibay.
Yung iba meron, oh. Kaso nga, kulang.
Hmm.
Dapat walang galaw kasi yan eh.
Hindi nila, ano talaga.
Mm-hmm. Iba talaga pag ikaw gumawa ng ano, may malasakit.
Kaso, wala na tayong,
Wala na bang boy?
pwede naman, ano.
Yan, pwede yan. Recycle. Mga kingat ng daga. Mga sira-sira na kasi ito eh. Nirecycle ko lang.
Kinagat ng daga?
Ayun oh.
Kinakagat ano?
Hmm.
Gano'n?
Mga daga, mga pasaway.
Sa gutom eh, 'no?
Alam kong pasaway, mga politiko lang. Daga rin pala. Bago ako tumayo, umaatras ako, box, kasi nahihilo ako minsan pag ano eh. Yung biglang tayo.
Ay naku, oo nga baka tumambling tayo.
Ito, box, oh. Oh.
Oo.
Hmm, yan ang mahirap oh.
Yari ito sa ano. Malakas ang siomai ni ano, no, Tek August.
Hmm.
Saan magtuloy-tuloy. Box, balay mo, ganun, box. Sa lugar nyo. Box.
Sa amin.
Hmm.
Pwede, pwede din.
Diba? Si Ate Che, tapos yung mga mga ano mo doon.
Oo.
Mga galamay mo.
Pwede, oo.
Hmm.
O, papunan ni Tatay Ram, oh.
Pwede.
Pipirmi ka lang sa isang mataong lugar.
Pagawa tayo mga sampu dun.
Master Siomai eh, no?
Hmm.
Hmm.
Ito ba?
Ang ano nun, magsarili ka na, magkatay ka ng baboy, tapos ikaw na magtimpla.
Hmm.
Sabi nga nung ano eh, nung kumausap kay Kuya August, nagsusiomay pala kayo, dapat pag-aralin niyo yung ano.
Sarili mong, oo.
Ah, asawa ho ni Tita Dali.
Sa nakwento kasi ni Kuya August eh.
Hmm. Yeah.
Sabi pag-aralan niyo yung ano, mabili, madali lang mag ano ng siomai.
Dali lang yan. Sa simula lang naman mahirap. Lahat naman ng bagay sa simula lang mahirap.
Hmm. Pag-aralan daw para mas ano, mas makaka, mas masarap pa, sabi niya.
Oo, oh, hindi mo titipirin ba?
Diyan kaya sa gitna.
Eto na. Talas talaga sila.
Gumagalaw.
Saan kaya pupunta ang lolo? Ay, sorry.
Mhm.
Sorry po. Okay. Okay, good. Dito na lang.
Mamaya ayusin din namin ni Bin yun sa amin dun. Yung ano pala, yung tent natin, ngayon na natin mababa na natin.
Yung tent kailangan maibaba yun. Dapat mababa na nga ngayon eh.
Oo.
Baka kasi mamayang gabi eh.
Oh, yun nga.
Umano na. That box mababa na magha. Kuha ng mga tao ni Kuya pa rin.
Yung nasa ano?
Oo.
Hmm.
Napababa yun. Nung nakarang bagyo, nag-ano yun. Nagtatatalon yun.
Tang! Yung mga tao ni Kuya Poren para mababa namin yung ano.
Doon na.
Mamaya na lang, pagkatapos na siguro yung mga binibilad.
Kuha lang ako box ng ano. Kuha lang ako ng ano, kulang.
Yeah.
Ah, sige.
Sana yung mga halaman natin hindi masira. Oh, baka pumasok na mamaya yung depende tang sa ano niya, sa lakas niya tang at yung bilis nung takbo. Takbo eh no, parang may ano. Ah, tang. Hindi, madali ko kasi matumba to pagka ano po, nasira na nga po nung nakaraan eh. Tang! Atsuya karela tang. Ah, sige tang. Hmm, yung pong isa nasira na po. Nung nakaraang bagyo po. Natumba po yan nun. Ayun, tinayo na lang po namin ng ano.
Kailan lang pala na ano yun tayo, no?
Hmm?
Kailan lang pala natumba yung ano, halaman na malaki?
Hmm. Nung nakaraang bagyo nga.
Nakaraan lang pala.
Ayan, sa Promised Land naman po. Nag-check din po ako kanina doon. Okay naman po sila doon.
Ayan Ben, oh. Yan, papasok dyan. Pwedeng pumasok dyan.
Hmm, ito po, kailangan pong maano ni Tech Jun to eh.
Ito, KaTechRam. Yung mga ganyan yung mga pinapasok ng hangin tapos hanggang sa makalas na po yan. Kasi pagka nakalas ho yan, doon naman ho sa kabila yung ano po nun, makakalasin po niya pag ano naman po.
Paano po yung sa bubong nito? Yung may parang ano, parang dugtungan yan, yung sa bandang baba.
Paano?
Yung sa may kanto, yung parang may butas yan na ano. Tagos niya.
Ah, yun. Ano yun? Parang yung ano ng tubig. Meron niyang parang hati sa git, yung bandang baba.
Ah, okay.
Tapos doon umano yung tubig.
Tubig.
Ayan po.
Pinakapapunta sa tubo niya. Para sa tubig.
Ah. Ang ganda po ng sinag ng araw. Ah, tara. Nan Ay, kaso walang makakasama si Tito John eh, no? Sig... Ha?
Ano na pala natin yung ano?
Hmm.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ready na daw po si Kuya Bobby para...
Ano, baba na tayo.
Hmm. Tara. Kaso si Tito John walang kasama, okay lang? <laughs>
Di, hinihila na, ano, hindi pa naka ano, no.
Hmm. Ayan po yung yero ni Tito John.
<laughs> Kababa na kami. Muna.
Nandun na daw yung mga ano, tutulong doon. Kaya mo bang mag-isa dito?
Oh, patapos na nga sa text. <laughs> Paano ka bumababa dito?
Basta ang bagsak mo box yung top.
Buti kaya mong mag-isa doon eh, no?
Saan doon?
Ah, Ben. Ah, tapos, paano yung pababa ko? Ay, ay, ay.
Yun oh, biyak. <laughs> Biyak ang balls.
Hmm. O, tulungan mo ako dito muna. Baka kasi ano eh.
O sige siya. Ah, hawak, hawakan ko yun.
Baba muna ako. Ako yung unang bababa.
Hindi pa tayo nakapunta ng Cebu. Bumagsak na ako dyan, wala na. <laughs>
Wala nang Cebu-Cebu.
Hawakan ko to, Ben.
Cebu-Cebu na lang.
Um, Ang galing ni TechJun eh, no? Antarik, pero naka, parang,
Oo nga eh. Hawakan mo, Tito Jun, yung ano.
Nakail ay, sige. Nakailang ano na kasi ako diyan, akit baba kaya sanay na ako.
ah, ganun.
Box. Salamat sa pinagsamahan natin.
Pupunta pa tayo ng Cebu.
Ah, sorry, sorry.
<laughs>
Magmi-mission pa tayo ng two months. Pa ang plano ko nga, yun nga, parang lambing ko na din yung pagmamahal natin sa taga Cebu. Kahit pa paano.
Sige.
Yan mo kaya, yan mo ng konti.
Ha?
I-slide mo ng konti para akong natatakot eh. Yan.
Box, saluhin mo yung cellphone.
Oh.
Ah, kunin mo muna to kasi para mahawakan na lang ni Tito John tong ano. Kasi de- delikado. Yan. Ang mahalaga dito yung kapit eh. Yung ano naman dyan.
Sige.
Maya. Ay!
Aray, sakit!
Hmm? Ano ba yan?
Parang tulis.
Masakit.
<laughs>
Ito. Ay, naku, malalim.
Ay! Hindi, gasgas lang.
Medyo malalim, hindi siya gasgas lang.
Ano yung sugat?
Hmm.
Natakpan ng ano, natakpan ng hagdan yung mukha ni TechJun.
Hindi, tapusin mo na tapos sanoy natin.
Biram, magsisibo pa tayo ha.
Hmm.
Huwag lang manginginig ang paa mo.
Oo.
Pag nanginig yan.
Parang nagigitar ka dyan pag nanginig yan.
Box, dapat nasa baba ka, Box.
Oo, sa baba ka.
Ah, oo nga pala, dapat dito ako, ano.
Parang hinihintay mong mahulog.
Ikaw,
<laughs> Dapat pala nakahawak ako dito, no? <laughs>
ang, ang mahalaga sa kanya, makuhanan ako eh. Pambira.
Ganun.
Una, parang may humawak sa baba. Hindi medyo.
Tapos tumambling, ano?
Sige.
Paano kaya mo ba mag-isa?
Oo, oh, sige, bye-bye, KaTechRam.
Sige, sige. Kami naman doon. Ang ganda ng ano, halaman. Sabi ni Kuya Box natin, gusto na daw pong kumain kanina.
Dito na. Parang... Tapos ang dami mo nakain kanina na ano, no? Sampalok.
Sampalok. Oo, sige, ingat ka dyan. Yung halaman ni Tatang at Tinda, oh, yan oh.
Ay! Wala pang ulan. Ano na?
Ayan. Dito kami mahirapan eh. Kaya kailangan namin ng tulong ni Kuya Jerry, Kuya Bobby, tsaka si Kuya Christian. Kuya Christian.
Ako, tutulong din ako. Stand ko na lang to. Siguro isa-isa sa ano, isa-isa ba, hindi, wag natin pagsabayin para hindi tayo mahirapan.
Isa lang yung Christian, pag ano yung katulad dati. Pagbaba nito, yung dalawa muna.
Saan muna? Dito muna.
Kahit dito muna mauna, Kuya Ram.
Ah, doon muna.
Hindi, Manong. Ito muna ko yung ibaba natin gano'n.
Hindi po sabay-sabay itong part na to.
Sabay-sabay, pwede rin.
Oh, sabay-sabay na lang Kuya Jerry, baka kasi ano may baka masira po eh.
Ay, hindi pala kailangan na.
O ito, din eh. Tatlo din.
Hindi, doon na lang kay, kay Jerry.
Kaya niyo po ba mag-isa dyan?
Ah, ah, dyan muna. Hindi muna dito.
Hindi, wala na Bin. Ito lang.
Ah, sabay-sabay na lang tayo dito.
Tatanggalin mo yun.
Boy, ang tangkad ko naman.
Oh.
Okay, down.
Tanggalin ito, Bin. Slow. Tatama natin ito.